Kamusta, mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Mga ka-fam, grabe! Sa araw na to, puro kilig, respeto, at konting chismis ang pag-uusapan natin kasi birthday ng Primetime King na si Rodel Pacheco Nacianceno, o mas kilala bilang Coco Martin. Pero teka lang, hindi lang basta birthday celebration to, ha? At syempre, hindi mawawala ang kanyang reyna na si Julia Montes. So, kung curious ka kung sino si Coco behind the camera, kung paano siya bilang boyfriend, at kung totoo bang si Julia na talaga ang humahawak sa pera ni Coco, ay nako, stay ka lang dyan. Dahil siguradong hindi ka mabibitin sa chika na to. Unang-una, sa FPJ's Batang Quiapo set. Hindi lang bida si Coco, kundi tatay, kuya, at minsan pa raw clown sa buong team. Sabi ng mga co-stars niya, sobrang bait daw ni Coco off-cam. Walang ere, walang arte, at kahit sikat na sikat na, marunong pa ring makisama. Alam mo yung tipong, pag siya yung boss mo, gusto mong pumasok araw-araw kasi good vibes lang? Ganun daw siya sa set. Kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit hanggang ngayon, todo respeto ang mga tao sa kanya. Pero eto na, mga ka-fam, habang busy si Coco sa trabaho, si Julia naman ay busy din sa pagiging super supportive girlfriend. Nako, nung birthday mismo ni Coco, napaaw ang buong internet sa sweet post ni Julia. Ang caption? "Wishing you a very happy birthday. You are our greatest blessing and my truest home." Grabe, di ba? Hindi lang basta happy birthday. May halong lalim, may halong forever vibes. At syempre, hindi yan nakalampas sa mga fans. Ang daming nag-react. Yung iba, kinilig. Yung iba naman, napasana all. Kasi sa panahon ngayon, bihira na yung ganitong klaseng pagmamahalan. Simple pero totoo. At alam nyo, kahit private silang dalawa, kapag may ganitong moments, ramdam mo kung gaano nila pinapahalagahan ang isa't isa. Pero teka kasi, ayon sa isang report, si Julia raw may hawak sa finances ni Coco. Yep, tama ang dinig mo. Si Coco mismo nagsabi na siya ang bahala sa creative side, habang si Julia ang in charge sa pera. Aba, matinding tiwala yan ha?
Dalawa kami nagtutulungan eh. Ang ginagawa ko kasi, lahat ng mga finances, siya. Basta sa creative ako. Ako lahat sa production, lahat.
Hindi lang love life ang share nila, pati budget life. Pero kung tutuusin, di naman nakakagulat. Matagal na silang magkasama and now, pati sa career, solid team din sila. Si Julia nga, may producer credits na sa Batang Quiapo.
Kaya habang si Coco ang humahataw sa action, si Julia naman ang tumitiyak na ayos ang likod ng kamera. At ang likod ng bank account. Charot? Pero seryoso mga ka-fam, nakakatuwang isipin na after all these years, mas naging matatag sila. Hindi puro pa cute, hindi pa showbiz. Totoong partnership. May respeto, may tiwala, may kilig, at may business sense. Kaya habang ibang couples nag-uumpisa pa lang, etong dalawa, parang power couple na ng showbiz. Kaya nga siguro sabi ni Julia, si Coco ang greatest blessing at truest home niya. Kasi saan ka pa makakakita ng boyfriend na hindi lang nagbibigay ng flowers, kundi ng buong foundation sa career mo?
Ramdam rin niya ang galit ng tao sa korupsyon.
Galit. Sobra. Sobrang sakit, sobrang galit. Kasi sa laki ng buwis na binabayad natin.
Iisa ang birthday wish niya.
Siguro yung unity para sa lahat. Kasi yun yung kulang sa atin, sa lahat ng mga Pilipino.
Ngayon, kayo mga ka-fam, tanong ko lang, sa tingin nyo, tama bang ibigay ni Coco kay Julia ang control sa finances niya? Love o tiwala goals? I-comment nyo sa baba kung anong take ninyo, ha? At kung Team Coco Julia ka,
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.